Morning mga kasabong. Uh, magpapakain po tayo ng manok sa Edlum Gamefarm. Ang oras po natin ay six fifty-five. Uh, ito po yung hapunan ng Edlum Gamefarm. Mataas. Anong height ito, Totoy?
Seven.
Mga seven feet. Tapos, ito po siya. Magpapakain tayo ng manok. Ang pakain po natin ay thirty-eight grams. Yan, thirty-eight grams. Yan. Ito po siya. Oo. Ito po yung pakain natin. So, thirty-eight grams. Yan. Yan. thirty-eight. Maaga tayo magpakain kasi maraming papakainin. So, thirty-eight grams. Ito po siya. Yan. So, dire-diretso po tayo papunta doon sa ano, dulo. Yan, ganyan lang po magpakain ng ano, ng manok dito sa uh, ano, sa Edlum Gamefarm. thirty-eight grams po yung pakain natin. Ito mga bagong tali. Oo. Yan. Thank you mga kasabong.